Sa mga kwento sa Biblia na tila hindi mahalaga sa unang tingin, pero sa mas malalim na pagtingin, makikita natin na ang Diyos ay may ginagawang hindi natin agad nauunawaan. Isa na rito ang kwento ni Lot, isang tauhang tila naligaw ng landas, ngunit hindi kinalimutan ng Diyos. At sa dulo ng kanyang linya, isang liwanag ang sumiklab, si Ruth at sa huli si Kristo. Sa video na ito, samahan ninyo ako sa isang makapangyarihang paglalakbay mula sa kasaysayan ni Lot patungo sa biyaya ng Panginoong Hesu Kristo. Isang kwento ng pagkakamali, pagdurusa, pag-asa at pagtubos. At bago tayo magsimula, i-comment nyo naman kung saang lugar kayo nakapanood o nakikinig. Gusto naming malaman kung hanggang saan umaabot ang kwentong ito ng pag-asa. Si Lot ay pamangkin ni Abraham. Anak siya ni Haran, kapatid ni Abraham. Nang tinawag ng Diyos si Abraham upang iwan ang kanyang bayan, isinama niya si Lot kasama sa paglalakbay ng pananampalataya. Mula sa Ur patungong Kanaan, sabay silang naglakbay, ngunit dahil sa dami ng kanilang ari-arian, hayop at mga lingkod, nagkaroon ng sigalot sa pagitan ng kanilang mga tauhan. Kaya't sinabi ni Abraham, huwag tayong mag-away. Maghiwalay tayo para sa kapayapaan. Dito pinili ni Lot ang kapatagan ng Jordan, isang mayabong na lupa, ngunit malapit sa Sodoma, isang lungsod na puno ng kasamaan. Minsan, ang akala nating pinakamagandang lugar sa mata ay may dalang panganib sa espiritu. Pinili ni Lot ang kagandahan ng lupa, ngunit nakalimutang itanong, nasaan ang Diyos? Sa Sodoma, si Lot ay namuhay sa gitna ng kasamaan, ngunit hindi siya nakalimutan ng Diyos. Isang araw, pinuntahan siya ng dalawang anghel upang ibalaan siya. Layuan ng Diyos ang lungsod na ito. Lumayas kayo. Sa huling pagkakataon, tumakas si Lot kasama ang kanyang asawa at dalawang mga anak na babae. Ngunit sa gitna ng pagtakbo, lumingon ang kanyang asawa at naging haliging asin.
Nawalan si Lot ng asawa, naubos ang kanyang pag-asa. Tumira siya sa kuweba sa takot, ngunit doon sa kuweba nangyari ang isa sa pinakamadilim na bahagi ng kanyang kwento. Dahil sa takot at akala nilang sila na lamang ang tao sa mundo, nagplano ang mga anak ni Lot na magkaanak sa kanilang ama. Sa pamamagitan ng alak, nilasing nila si Lot at sunod-sunod silang nagsiping sa kanya. Mula sa panganay ay isinilang si Moab. Sa bunso naman, si Abin-Ami na naging ama ng mga taga-Amonita. Ang Moabita ay naging isang lahi, mga dayuhang madalas kaaway ng Israel. Gaano man kasama o kahiya-hiya ang naging simula, hindi iyon hadlang sa Diyos na lumikha ng magandang wakas. Makalipas ang maraming salinlahi, mula sa bayan ng Moab, lumitaw si Ruth. Si Ruth ay isang balo, walang anak, dayuhan sa bayan ng Israel. Ngunit may taglay na katapatan sa biyanan niyang si Naomi. Nang sabihin ni Naomi na bumalik na siya sa kanyang bayan, tumanggi si Ruth. Sinabi niya, kung saan ka pupunta, doon din ako pupunta. Kung saan ka mamamalagi, doon ako mamamalagi. Ang iyong Diyos ay aking Diyos. Isang deklarasyon ng pananampalataya mula sa isang banyaga. Dumating sila sa Bethlehem sa panahon ng pag-ani. Doon nakilala ni Ruth si Boaz. Minsan ang Diyos ay gumagamit ng mga taong tila walang koneksyon upang tuparin ang kanyang plano sa kasaysayan. Pinakasalan ni Boaz si Ruth at sa kanilang pagsasama, ipinanganak si Obed na naging ama ni Jesse at ama ni David. Sa simpleng pagtatalaga ni Ruth, nagsimula ang pag-usbong ng dugong Mesyanibo. Ang Diyos ay gumamit ng Moabita upang ihanda ang daan para sa hari ng mga hari. Sa Mateo Kapitulo 1, talatang 5 at 6, mababasa natin, si Boaz ay ang ama ni Obed kay Ruth. Si Obed ang ama ni Jesse, at si Jesse ang ama ni David na hari. At mula kay David, nagpatuloy ang lahi na umaabot kay Hesu Kristo. Kaya nga, mula sa lahi ni Lot, isang lalaking lumayo sa Diyos, nagkaroon ng bunga sa pamamagitan ni Ruth. Kaya nga mula sa lahi ni Lot, isang lalaking lumayo sa Diyos, nagkaroon ng bunga sa pamamagitan ni Ruth na naging bahagi ng kwento ng kaligtasan. Kung ang kwento ni Lot na puno ng kahinaan at kahihiyan ay ginamit ng Diyos para sa kanyang plano, paano pa kaya ang kwento mo? Hindi kailanman hadlang ang nakaraan sa mga taong bukas ang puso sa Diyos. Mula kay Lot na naligaw hanggang kay Ruth na naging tapat at kay Boaz na tumugon, nakita natin kung paano ginawang posible ng Diyos ang imposible. Sa gitna ng mga pagkakamali at kahinaan, naroon pa rin ang kanyang plano ng kaligtasan. Kung na-inspire ka sa kwento na ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito. Ibahagi mo rin ito sa mga kaibigan mong nangangailangan ng pag-asa. Comment mo rin kung anong parte ng kwento ang tumimo sa puso mo. At kung taga-saan ka na nakapanood. At siyempre, mag-subscribe na para sa mas marami pang makapangyarihang kwento mula sa salita ng Diyos. Hanggang dito lamang tayo. Bye-bye and God bless.